So magandang gabi po sa ating lahat no mga ka-idol no. So dito na po kami mga ka-idol sa Pier Dumaguete mga ka-idol. Ang biyahe po namin ay Cagayan mga ka-idol no, Cagayan de Oro City. Nagbago ang ihip ng hangin mga ka-idol. So bababa na ako sa truck mga ka-idol, dito kami sa taas no. Ay. Ano yung truck mga ka-idol. So nakasafety na yung truck natin mga ka-idol no. Kita tayo sa taas mga ka-idol.
Ibalik ng kamera. Tayo.
Driver natin. Ay, wala na yung driver natin mga ka-idol. Hindi natin. Nalak yung ating ano. Ah! Kala ko wala ka na eh. Kala ko nandiyon ka na. Inaabol kita eh. Kaso nalak na, lock na na. Kaya ba ni? So lapad mga ka-idol. Mga ka-idol no, lapad. Kakit pa ito ng sasakyan mga ka-idol. Uh, barko to ng ano mga ka-idol. Pangalan nito. Pangalan nito bay? Barko na to? Ah, barko ng Light Ferry. First cut. O first cut mga ka-idol no. So umakyat na tayo mga ka-idol no. Tayo sa taas mga ka-idol.
Magani ka tong pan.
So, gandang higaan mga ka-idol. Napakagandang higaan mga ka-idol no. Ah, dito muna tayo mga ka-idol. Tingin-tingin muna tayo mga ka-idol no. Pier ng Dumaguete mga ka-idol.
Paskat. Yan ang napakabilis mga ka-idol, mga na ano mga ka-idol, no? Barge. Lakas yata yung alon ah. Dito tayo sa kabila mga ka-idol. Evaristo in Songs. So wala pa silang laman, no mga ka-idol, no. Pati isa mga ka-idol. Queensland Ocean, Queensland, Queensland, Manila mga ka-idol. Silang laman, no mga ka-idol, no. Kumikidlat pa, Diyos ko po. Pero napakaganda rin dito mga ka-idol, no. Pier Dumaguete mga ka-idol. So malapit na tayo mapuno, no mga ka-idol, no. So paakyat tayo sa taas mga ka-idol. Ba, lang po tayo. So ito yung taas mga ka-idol. So C R dyan mga ka-idol. Ito yung mga taas nila mga ka-idol, no. Napakaganda sa taas mga ka-idol, napakaliwalas, no. May taas pa mga ka-idol. Mo gumaywang-gaywang, no mga ka-idol, no.
Kailangan maka-upload tayo ng isa ngayon mga ka-idol. Upang nagrereklamo na naman ng ating cellphone no mga ka-idol no. Ito yung hagdanan dito mga ka-idol no. Pababa mga ka-idol, mano-mano no, kung emergency. Ito. Mas napakaganda sa Dumaguete mga ka-idol no. Sayang ay dumating tayo rito gabi na. Dapat dumating tayo rito ng maaga-aga lang no, ng konti kung di lang nagka-aberya ang ating pang diesel po no mga ka-idol no. Medyo naaberya kasi kaya hindi tayo nakarating ng maaga dito mga ka-idol. So nag-aambon-ambon mga ka-idol. May forklift din sila dito mga ka-idol no. Sa labas ng mga ka-idol, taga, taga mga uh, ka-idol no. Tagabuhat po yan ng container van. Kita nyo naman po mga ka-idol no. Nag-aambon-ambon po. So sa lahat ng mga aking mga kaibigan dyan, please support po sa ating maliit na channel upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Please subscribe and like, share mga ka-idol sa ating mga kaibigan upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Mga, ka mga ka-idol, huwag kalimutan mag-like mga ka-idol ha. I-like po ang ating mga video mga ka-idol no. Ay balang araw ay ako po ay makatulong po sa inyo lahat. So sa ngayon mga ka-idol, medyo gipit pa no. So bababa na tayo mga ka-idol. So wala. Bababa na po tayo mga ka-idol. So maraming salamat po mga ka-idol. Hanggang dito na lang po ang ating pag-vlog. So see you next See you next video mga ka-idol. Maraming salamat po. Thank you po. Pax, salamat.